Unboxing. Bay dano ni Moran?
Buka. Padyan kong mag-delete.
Mabit maggunting ni mong kwarta nga ran, di sayang.
Ito. Puro ta na. Siwa ta sulod jakon.
Basura?
Ay nako.
Basura. Ambal pa gani. Hindi gani mag ano dyan sa ano? Sa tawag ah, sa mga matan. Oo.
Boss! Bossing! Malanay! Ay, buksan gide?
Buksan eh. Tanaw ang sulod.
Oh? Basura?
Ay, awa.
Oh?
Hmm.
Sus, bad. Problema yes.
Ayan oh.